So you know guys, final stash tayo ngayon para Salubong twenty twenty-four twenty twenty-five. So, na tayo sa Quitis. Kita nyo na ito nun sa first stash ko, yung Dreamlight. Dreamlight Quitis, tatlo. Tatlong bundle. Yung Dreamlight. Tapos ito, yung bago. Nakakuha kay C P M, P N R Quitis. O G to. O G na Quitis to guys. P N R. Nasa ilalim. Kay Tatay Edmond naman. Eagle. Eagle. Eaglet. Eagle. Tapos ito. Kay Madam C P M din. P N R Big. fifty pieces lang kinuha ko dito kasi mahal eh. Ito naman, Conde regular. Wala na kasi akong makuha nung ano, D K version. Kaya regular lang kinuha ko. fifty pieces lang din kinuha ko dyan. Tapos ito, Dreamlight Sawa, one thousand rounds. Nakabox pa yan. Tapos dito, Whistle Bomb ng Conde. Tapos yung Sound of the Eagle. Sobrang solid nito guys. Sulit talaga to. Ito, mga sparklers. Five colors. Dalawa. Naibenta ko na isa eh. Sa tropa lang din. Ito yung three minute fountain. three minutes Halloween. Sparklers. Lima to eh. Pero nabenta ko na rin yung isa. Tapos ito, three star. Tanggal kati lang. Tapos ito. Medium caliber ng L F Leto. Wala na, wala na akong makuha ang ganito ngayon sa Bocaue. Kung meron man, mahal na. Sa Katera. Nagkakaubusan na talaga ngayon. Ayun lang. Tapos dito, sa Dragon. All-time favorite na Dragon.
Ano ba to? Ruby Red to Crown Brocade. Kasi ito yung dalawang fountain ng dragon. Dance of the Fireflies. Tapos Wishing Well. Tapos ito pa pala, yung Eros. Bus na rin to ngayon sa Bocaue. Wala na kayo makukuha ng ganito. Ito yung favorite sa dragon. Chariots of Fire. Saka, nagdagdag pa ako ng isang Sword of Valor. Kasi gusto ko talaga to eh. Kasi yan. Dagdag din ako ng higad, lima. Pang ano lang, pang simula lang ng New Year. For sure to. For sure. Na higad. Ito, mga bigatin na kwitis. Galing lahat kay Tatay Edmond. Si Eagle Fireworks. Wings of the Eagle. Diba? Halo-halo, halo-halo na kasi. Hmm, tanggal naman na. Ito. Eye. Eye of the Eagle. Tapos yung heart. Ito yung heart. Bali, kompleto ko yung ngayon yung kwitis ni Tatay Edmond. Solid to guys. Bali, ito yung ano nila. D K regular. Big. Kasi itong Eye of the Eagle. Big D K. Solid nito guys. Kasi ito, mga dragon. sixteen shots. Hindi ko na lugugin kasi nandyan naman na yun sa first stash. Bali, pinakita ko lang yung final stash ko para gagamit, sa gagamitin ko sa New Year. So, yun lang guys. Ay, hindi pa pala. Meron pa pala, hindi pala. Mga nadagdag ko pala. Ito, R C Luces. Napakatagal nito. One minute, tas sobrang liwanag. Parang ako nabulag dito eh. Tas yung sikat na sikat ngayon na tawag dun, Tiger Fountain.
Ano to? Tapos, ito, the finale. Ang alam ko ano to eh. Dalawang aerial to eh. Fountain with aerial. Tapos may dalawa pang ito, hibiscus flowers. Monthly rose. Tapos isa nabenta ko na. May kumuha kasing tropa kaya ina- binigay ko na. Kasi ito, yung nagamit ko na na Cupid, pinalitan ko. Buti nakakuha pa ako ng isa. Kahit medyo tumaas na yung presyo. Kasi ito yung sikat na sikat ngayon na Golden Rooster. sixteen shot na Neon Sky. Wala na akong makuha ng G L K ngayon eh. Kasi mahal na rin. Kaya ito na lang kinuha ko. Sulit naman na din. Kasi ito yung last. Panindi. G L K. Na buhok ni Lola. So yun lang guys. Yun lang yung stash ko for twenty twenty-five. So yan lang yung stash ko for twenty twenty-five guys. Thank you for watching and Happy New Year guys. Stay safe.